Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumunod na tanong dito sa Fatawa Ramadaniya ni Sheikh bin Baz rahimahullah, Siyamu as-sitt ba'dal Eid afdal? So yung tinatanong dito, mas mainam ba ang pag-aayuno ng anim na araw pagkatapos ng Eid? So hindi na tinukoy dito sa tanong, anong ibig niyang sabihin na mas mainam ang mga pag-aayuno sa araw na ito, sa mga araw na ito? Pero dito, sinagot ito ni Sheikh rahimahullah na sa kanyang pagkakaunawa sa tanong, parang tinatanong dito, yung pag-aayuno sa Shawwal, mas mainam ba kung gagawin ito immediately pagkatapos ng Eid? Bawa Eid, kailan ba ang araw ng Eid? Anong ano? Shawwal, unang araw ng Shawwal. Okay? Hindi na Ramadan yun, yun ang unang araw ng Shawwal. So, ibig sabihin, kung magpa-fasting ka ng two, two, three, four, five, six, seven, oh, pwede. At uh, mainam nga yun, sabi niya dito, al-afdalu al-mubadara. Ang pinakamainam ay ang pagpapaaga nito, inshallah. Wa in nakharha ila akhir ash-shahri fala ba's. Pero kung ito naman ay ipapahuli niya sa dulo ng buwan o sa gitna o kahit kailan sa Shawwal, walang problema. Pero ang problema kasi sa Shawwal, minsan iniisip ng tao, marami pang araw kasi naubos na. <laughs> Hindi mo na mahabol. Maalala mo, mag-fasting ka ng Shawwal, twenty-five na. Ilang araw na rin natitira, lima. Kulang ka ng, uh, buti sana kung ano, kung thirty days yung Shawwal nun, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, o sakto lang. Ikaw twenty-nine days lang. O di lima. So mainam yung paagahin. Tsaka yun nga, yung problema kasi talaga sa mga pag-aayuno na sunnah, mas mahirap siya kung tutuusin eh, kaysa sa Ramadan eh. Kasi pagka pag-aayuno na sunnah, yung ibang tao sa paligid mo, hindi naman nagpa-fasting. O kadadaan mo, Ismael, kape. O, magdaan ka dito sa kabila, may suman. O, pagdaan mo sa kambal, merong ano, patis, kung ano-ano. Di mahirap talaga. <laughs> Kaya maganda din kung ano, di mag-aayuno ng, ng sunnah, di ba? Maganda sabay-sabay na rin tayo kung ano, kung pwede. Inshallah. Kasi nga lang, maraming <laughs> pwedeng mangyari eh. Kaya mahirap, kaya maganda paunahin. Kumbaga, maaga pa lang mag-fasting na, inshallah.
Sumunod na tanong. Al-Idu hadduhu yawmun aw yawmain? So ilang araw daw ba yung Eid? Isang araw ba ito? Isang araw. Ang tinatanong dito, Eid al-Fitr. Kasi nga yung Eid al-Adha, uh, nauunawaan siya na merong Eid al-Adha, yung ikasampung araw mismo. Tapos meron pang tinatawag na Ayyamut Tashrik, yung eleven, twelve at thirteen ng Dhul Hijjah, na itinuturing din ng mga araw ng Eid, kasama siya doon. Kaya nga di ba pagkatapos ng uh, kada sala, sa pagkatapos ng ano, kumbaga sa mula sa araw ng uh, ng Eid hanggang sa Ayyamut Tashrik, merong uh, takbirul muqayyad sa bawat sala. Kasi tinuturing siya na bahagi pa rin ng uh, Eidul Fitr. Pero yung uh, Eidul Adha pala. Pero yung Eidul Fitr, ilang araw ba ito? Isang araw o dalawang araw? Sabi ni Sheikh Rahimahullah, Yawmun wahidun al-Eid. Ang Eid daw ay isang araw lang, Eidul Fitr. So, ibig sabihin, uh, pwede ka mag-fasting kinabukasan. Kasi bawal din man na, bawal din naman mag-fasting ng Eid. Okay, iniisip mo, babayaran mo agad yung utang mong fasting o mag-aayuno ka kagad ng Shawwal, araw pa lang ng Eid para maaga ka talaga matapos. Inunahan ko yung kambal. Baka sabihin niya, unahan ko itong mga to, wag, ngayon pala magpa-fasting na ako, Eid. Hindi pwede, haram mag-fasting ng Eid. Haram mag-fasting ng Eid. At anyway, naalala ko nga pala, yung pag-aayuno sa Shawwal, so dapat mabayaran mo muna yung utang mo. Okay? Bayaran mo muna yung utang mo, inshallah. Kasi ang kahulugan ng hadith, yung dahir doon sa hadith tungkol sa pag-aayuno ng Sitta Shawwal, man sama Ramadana thumma atba'ahu uh, sittan min Shawwal, kaannama sama dahra kulluhu. Sino man ang mag-ayuno sa Ramadan at sundan niya ito ng anim na araw sa Shawwal ay katulad ng nag-ayuno, ang gantimpala nito ay katulad ng nag-ayuno ng isang buong taon. Sa malinaw doon, tapusin mo muna yung Ramadan bago ka mag-ayuno ng anim ng anim na araw ng Shawwal. So tapusin, kompleto muna dapat ang Ramadan. So kompletuhin, bayaran mo ng utang inshallah. At sumunod na tanong, tinanong niya, di ba? Malamang isa lang yung nagtatanong nito eh. Sunod-sunod dito ng mga tanong, isa lang yung nagtanong. So tinanong niya kanina, ilang araw ba yung Eid? Di ba una niyang tinanong, kailan pinakamainam mag-fasting ng Shawwal? Sabi ni Sheikh, ang pinakamaaga. Tinanong niya sunod, ilang araw ba ang Eid? O, isa lang. So ngayon tanong naman niya, Uh, yasumu min al-yawm ath-thani, so pwede na bang mag-ayuno ng pangalawang araw? So naninigurado siya. Naninigurado siya. O makulit lang talaga. <laughs> Parang kambal. Makulit lang talaga. So pwede siya mag-ayuno sa pangalawang araw? Sabi ni Sheikh, pwede na. Naam, uh, oo, pwede na. Inshallah, kasi tapos na yung Eid. Alhamdulillah. Actually, technically sa ano eh. Ganun din naman sa Eidul Adha. Pagkatapos sa Eidul Adha, pwede ka na mag-fasting. Kahit Ayyamut Tashrik pa yun. Pwede ka na mag-fasting doon kung gugustuhin mo. Mag-fasting, inshallah. Sumunod na tanong, al-maridu idha kana yut'imu anhu fi kulli yawmin thumma mata fi wasti Ramadan. Ano raw ang gagawin ng isang may sakit na hindi na nga siya nagpa-fasting, uh, nagpapakain na lang siya, nagbabayad siya ng fidya, pero namatay siya sa kalagitnaan ng Ramadan? Anong gagawin niya? So dito, bakit ganito ito? Bakit blanco? May mali dito sa ano ah. May mali dito sa webpage ng ano ni Sheikh. Pero dito nalalaman natin siyempre, di ba? Kasi yung fidya maaaring mangyari na i-advance. Di ba, bago pa man dumating yung parating na Ramadan, magbabayad na siya ng pang thirty days, di ba? Pero maaari rin naman may mangyayari na yung tao, uh, binabayaran niya pa isa-isa. Di ba? Natapos yung ngayong araw, saka lang siya magpapakain ng isang tao. Ngayon, sa ganitong kalagayan, yung naalala ko rito, wallahu a'lam, syempre, halimbawa, uh, namatay siya ng ika fifteen ng Ramadan at nagpidya siya. Pero namatay siya ng gabi, hindi na siya nakapag, uh, inabutan ng sixteen. So yung sixteen na yon, wala na siyang utang din kasi patay na siya eh. Wala na siyang kailangan bayaran na fidya o ano paman. Wala na yung kanyang pananagutan kung ganito yung kalagayan. Pero karamihan kasi nag, na nagpifidya, ano naman eh, either nauuna silang magbayad ng fidya o pagkatapos na ng Ramadan. Ngayon kung halimbawa pagkatapos na siya ng Ramadan, magbabayad ng fidya, so ganun din. Ang babayaran niyang fidya, di ba namatay siya ika fifteen, so ibig sabihin, uh, fidya niya fifteen, edi fifteen lang din yung kanyang babayaran na fidya. Hindi niya kailangan bayaran yun ng buo kasi natapos na yung kanyang buhay. Sunod na tanong, lakas ng hangin ha, inshallah. Idha arada rajulu an yasuma sittatun sittatan min Shawwal ba'da Ramadan, fahal yakdi Ramadan awwalan?
So ito na yung nabanggit ko rin kanina. Kapag gugustuhin daw ng tao na mag-fasting ng anim na araw ng Shawwal pagkatapos ng Ramadan, babayaran ba niya muna yung utang niya na Ramadan? O pwede na niyang bayaran yung kanyang, uh, o pwede na siya mag-ayuno muna ng Shawwal, tapos kung ilan yung kanyang utang, bayaran na lang niya sa ibang panahon. Kasi may mga taong ganito yung iniisip nila, kasi ang iniisip nila rito, yung Shawwal, limitado yung oras, di ba? thirty days lang. Samantalang yung pagbabayad ng Ramadan, pwede ka naman magbayad hanggang sa dumating yung susunod na Ramadan. So magiging mas magaan sa kanila yung fasting, inshallah. So ganun yung iniisip nila. Pero dito sa sagot ni Sheikh Rahimahullah, syempre marami sa mga scholar itong sagot nila, al-qada'u awwalan. So kailangan niya magbayad muna ng utang. Thumma atba'ahu. At pagkatapos nito, sakalang niya ito susundan ng uh, anim na araw ng Shawwal. La yasumu sitta illa idha samahu. Hindi siya maaaring mag-aayuno ng anim na araw ng Shawwal nang hindi muna napag-ayunuhan ng utang na Ramadan. Kasi nga, nauna yung Ramadan. At uh, yun nga yung dahir ng kahulugan ng hadith, yung sinabi ko kanina, dapat kumpleto ang Ramadan. At gayon din, nga, doon sa kahulugan dito na, yun nga, na mauuna yung Ramadan at uh, kumbaga uh, yung kahulugan ng hadith, siyempre isa pang kahulugan nito o kumbaga batayan dito, mauuna, ipaprioritize natin palagi ang wajib sa sunnah. Ipaprioritize natin ang wajib sa sunnah, inshallah. So halimbawa nga dito, di ba, may ano, may may darating na halimbawa masbuk. Kapag magsasala siya, siyempre pagdating niya, pagsama siya niya sa jamaa, ang intensyon niya duhor din bilang halimbawa. Hindi hindi sunnah. Kasi isipin niya, uh, hindi pa siya nakapagsunna ng apat na raka bago ang duhor. Kaya pagsama niya sa jamaa, intensyon niya sunnah, hindi pwede. Duhor ang kanyang intensyon kasama ng jamaa. Hindi pwede na sunnah. So ganoon din. Ganoon din dito. Unahin niya ang Ramadan, bayaran ng Ramadan inshallah. Yasumu Ramadan al-awwal, thumma yatba'uhu. Pag-ayunuhan niya ang utang na Ramadan at susundan niya ito, inshallah. Sumunod na tanong. Al-maridu alladhi la yurja bur'uhu, hal yajma' thalathin wa yut'im wa yakfi fi yawmin wahid?
So yung may sakit daw na hindi niya inaasahan na siya ay gagaling. So titipunin ba niya yung thirty katao at pakakainin niya ng isang beses? Sa isang araw lang, pwede ba yon? So sabi ni Sheikh Rahimahullah, idha jama'ahum fi yawmin wahid kafa. So pwede nga. Pwede. Basta importante, yung multiples nito, kahit anong combination ng mangyari, basta importante, uh, thirty na itam ang equivalent nito. So magtipon ka ng thirty katao, pakainin mo ng isang beses sa isang araw, pwede. Magtipon ka ng fifteen katao para pakainin mo ng dalawang beses, pwede. Sampung katao, pakainin mo ng tatlong beses, pwede. Basta ang kanyang resulta, thirty na fidya o thirty na itam, inshallah. Paisip ako eh. Siguro tatanong ng kambal. Pwede ba sixty katao tapos pakainin ko ng tigkakalahati na halaga ng fidya? thirty pa rin naman yung ano eh, sixty times point five, thirty. Baka itatanong nila, hindi ko alam eh. Ha? Hindi pwede. Hindi pala pwede. Kasi di ba may halaga yung ano, may halaga yung fidya, kalahating sa. Ibig sabihin, yung papakain mo sa tao, yung, bah- yung halaga ng bibigay mo sa kanyang pagkain, uh, may value o may halaga ng kalahating sa. Eh kung one-fourth na sa lang ibibigay mo sa kada tao, na sixty katao, eh di hindi mo na ibigay yung kadar, yung, yung dami ng dapat ibigay sa kanila. So hindi pwede. Hindi pwede. So yun, uh, alhamdulillah. Kasi ganun inuunawa yung dalil. Lahat ng, lahat ng bagay na kumbaga mauunawaan mo lang doon sa dalil. So dapat i-take yun into consideration. So hindi pwede na sixty katao, bibigyan mo ng tigkalahating halaga ng fidya, hindi. Kasi merong tukoy na kadar, merong tukoy na dami ng fidya na ibibigay sa bawat tao. Sumunod na tanong, wakadhalika al-kafara. So ganun din ba sa kafara? Di ba yung kafaratul yamin, uh, sampung katao yung pakakainin kung hindi ka makapagpalaya ng alipin, di ba? O magpapakain ka, o magbibigay ka ng uh, damit, yung kiswa na tinatawag. So ganun din ba? Pwedeng pagsabay-sabayin sila? Kadhalika ida uh, asya sittin. So ganun din, kung siya ay uh, Ay, yung kafara dito na tinutukoy, hindi yung kafaratul yamin. Kafara para doon sa nakipagtalik sa araw ng Ramadan at yung sa dihar na sixty katao. Kasi magiging katumbas siya ng ano, di ba, fasting ng shahrayni mutatabi'in, na kung hindi kanya kaya, pagpapakain siya ng sixty katao. Kadalika da'a siya sittin miskinan aw gadahum kafa walau fi yawmin wahid. So, halimbawa, nagtipon siya ng sixty na miskin, tas pinakain niya sila ng pananghalian o pinakain niya sila ng uh, hapunan, sapat na ito para sa kanya kahit pa uh, pakainin sila sa isang araw lang. Sa isang araw lang. Basta mangyari dito, yung, yung product ng multiples nito, magiging equivalent nung uh, sixty. So, pakain ka ng sampung tao, pakainin mo ng tiga-anim na beses, walang problema. sixty pa rin, inshallah. Sumunod na tanong, al-musafiru idha azama ala safari yuftiru mata? Ang manlalakbay, kapag nagdesisyon siya na maglakbay, so dito yung sa kahulugan ng tanong, nag, nag-i-intention pa lang siya na maglakbay, hindi pa siya umaalis. Kailan daw siya puputol sa kanyang pag-aayuno? Kasi na, natalakay na nga natin to, di ba? Halimbawa, gusto mong umalis ng alas otso, pupunta ka Pangasinan, halimbawa, di malayo na yun, di ba? Pwede ka nang maituring na musafir. Uh, pwede ba na hindi ka na mag, magsahur at hindi ka na mag-intention ng fasting para sa araw na yun? Ibig sabihin, pinutol mo ta talaga yung fasting mo. So sinabi ni Sheikh Rahimahullah, in after al-ahwat ba'da al-khuruj. So sabi niya, ang pinaka safe, pinakaligtas na gagawin niya ay putulin niya lang ang kanyang pag-aayuno matapos ang kanyang pagsisimula ng paglalakbay. Ba'dal khuruj, hindi hindi bago ka pa maglakbay. Hindi yung bago ka pa maglakbay. So ganun din sa sala. Mag, magja-jump ka at magkakasar ng sala pagka nakabiyahe ka na, hindi yung bago ka pa bumiyahe. So ganun nga, doon sa sample natin, halimbawa alis ka ng alas otso, edi magsahur ka, magsala ng pajar, tapos sa mga oras na yun bago ka pa bumiyahe, uh, fasting ka pa rin. Pero pagdating mo ng mga nakalampas ka na ng eighty kilometers, kung mula rito eighty kilometers, baka mga ano na yun, no? Santo Tomas o Rosario, yun, mga ganun kalayo na, eh pwede ka na magputol ng fasting doon. Pero hindi yung ano, nasa San Gabriel ka pa, nasa San Juan ka pa lang, nagputol ka na ng pag-aayuno. Kasi nga, kumbaga, ang tinutukoy dito yung khuruj. Ang ebra, ang ibig sabihin ng ebra, yung consideration ng kinoconsider ay ang khuruj. Yung paglabas niya doon sa distansya na may tuturing na siya na uh, musafir o manlalakbay. Ja'a min hadith Anas, ma yadullu alal jawazi and al khuruj. So nabanggit na doon sa ulat ni Anas, ang pagpapahintulot na putulin ng nag-aayuno ang kanyang fasting doon nga sa kanyang khuruj. Lakin kaunuhu yata'akhkhar hatta yakhruja ahwatu kassala. Pero yun nga, uh, pinakamainam na gagawin nga yung pagputol na ito ng pag-aayuno doon na sa paglampas niya sa kanyang paglalakbay, katulad lamang din sa sala. Hindi ka magjajam at kasar bago ka pa umalis o bumiyahe. Gagawin mo ito sa kalagitnaan na ng iyong biyahe, inshallah. Uh, sumunod na tanong, panghuli ngayong gabi, inshallah. Alhamilu wal murdi, alayhima al-kada ma'al kafara. Yun daw buntis at nagpapadede ng baby. So sila ba ay magbabayad ng utang nilang fasting na may kasamang kafara? Ito yung itam na sinasabi na talakay natin nung nakaraan. Kasi nga, maaaring mangyayari na sa ganito mga kalagayan, di ba? Sa isang taon, hindi siya nakapag-fasting kasi buntis siya. Tapos nanganak siya, tapos sa pangalawang taon, hindi na naman siya makapag-fasting kasi nagpapadede siya ng baby. So inabutan na siya ng sunod na Ramadan, hindi pa niya nababayaran yung Ramadan na nakalipas. Na yun nga sa napag-aralan natin ang pananaw ni Sheikh Rahimahullah, kung ito ay nangyari dahil sa kapabayaan, kailangan niya ng kafara o ng itam. Pero dito sa kalagayan na ito, ma'dur naman na hindi mag-ayuno, o ma'dur ibig sabihin pinapaumanhinan na hindi makapag-fasting yung buntis at nagpapadede ng baby. So dito, sinabi ni Sheikh Rahimahullah, as-sawabu al-kada'u min duni kafaratin mithlal maridi li'annaha kalmarid. Ang pinakatama ay magbabayad lang sila ng kada ng walang kafara. Dahil sila ay katulad ng marid. Bakit sila katulad ng marid? Dahil sila ay katulad ng uh, marid na pina, pinaumanhinan sila. Pwedeng hindi sila mag-ayuno. Pwedeng hindi sila mag-ayuno. Inshallah, at babayaran na lang ito sa mga panahon na madali na para sa kanilang pag-aayuno. Kasi nga, para sa buntis, maaaring makakaapekto yung fasting sa kanyang ipinagdadalang tao. Baka kapasting niya, bansot yung, bansot yung baby. Mabansot. Okay, pinapadede niya, ano, hangin lang, <laughs> hangin yung ano, yung lumalabas, hindi gatas. So, pwedeng mangyari yun eh. May, maaaring may epekto. So, pwedeng hindi sila mag-ayuno, inshallah. Iaantala nila yung fasting hanggang sa panahon na madali na para sa kanila ang mag-fasting, inshallah. Ah, maaga-aga pa pala. Habol na natin ito isa pang tanong, inshallah.
Takdimul kafara idha kadima kafaratu Ramadan fi Sya'ban. Ito naman yung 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 it'am nga at maring tinutukoy na rin dito yung fidya. So pwede bang una ipauna na bayaran yung kafara at yung uh, yung fidya na rin, kumbaga. Ibig sabihin sa Sya'ban pa lang ibibigay na niya bago pa mag-Ramadan, magbabayad na siya. Bago yung parating na Ramadan, di ba? Sya'ban, yung buwan bago mag-Ramadan, hindi na siya nakapag-ayuno, magpapakain na siya ng thirty na miskin o magbabayad na siya ng fidya. Sabi ni Sheikh Rahimahullah, ma yadurru in kaddamaha, ma yadur, mithlu law kaddama zaka. So walang problema kung paagahin niya ang pagbibigay ng, ng fidya, katulad ng kung paanong paagahin niya ang pagbabayad ng zaka, walang problema. Yung zaka, ang may problema kung iaantala mo yung pagbabayad ng zaka. Pero kung paagahin mo, walang problema. Walang problema. So ganun din sa fidya, alhamdulillah. So ito yung uh, uh, talakay natin sa araw na ito. Tutuloy natin iba pa, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.